Magandang araw mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video, pero bago yan mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito.
Pogo Hub ni Roque kumikita ng dalawampu't limang bilyon sa loob ng limang taon. Isang kumpanya na pinamumunuan ng asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque at kanyang law partner ay nagtatayo ng Pogo Hub at Yacht Club sa isang apat na raan at dalawampu't isang ektaryang township sa Mariveles, Bataan. Ang First Bataan Mariveles Holdings Corp. F B M H C, isang limampu hanggang limampu partnership sa pagitan ng Biancham Holdings Corp. Sa Green Miles Realty Corp, isang nag-invest ng one point eight na bilyong piso para sa proyekto. Ang managing director ng Biancham ay si Myla R. Roque, asawa ni Harry Roque. Ayon sa isang source, nag-apply ang F B M H C para sa Economic Zone Perks sa Authority of the Freeport Area of Bataan, A F A B. Ang township ay may yacht club, beach resort, retirement village, industrial park, warehouses, condos, housing, at Pogo Hub. Inaasahan ng F B M H C na magsisimula ang konstruksyon sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't isa at operational sa ikatlong quarter ng parehong taon. Target nilang kumita ng twenty-five na bilyong piso sa loob ng limang taon. Kaya pala gusto nilang matangal si P B B M at ipalit si V P Sara para tuloy ang ligaya at syempre para maitago nila ang mga kalokohan na ginawa noong panahon nila.
Taon.
Sana magising na ang mga nagbulag-bulagan dyan na hanggat ngayon ay sumusuporta sa kanila. O K L N G kung ayaw nyo kay P B B M pero huwag naman kayong sumusuporta sa mga nagpapalubog sa ating bansa na mas sinusuportahan pa ang China na dahil sa inaagaw ang ating teritoryo.
At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission T V, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.